Well, mga sir, kakatapos ko lang mag mountain bike mga sir. Tapos lumabas ako kasi may binili akong gamit para dun sa susunod kong vlog. Tapos habang bumibili ako ng lugaw, meron ako nakitang ano, parang kailangan natin pakainin. Kaya pasok muna ako sa bahay, tapos babalik ako dun. Pre-prepare lang ako ng food niya, kanin, tapos siguro mga strips ng pork, tapos tubig. Balikan natin siya dun mga sir. Sama ko kayo. Let's go! Sabaw to ng sinigang. Let's go mga sir.
Okay. Balikan na natin siya. Malapit lang naman siya dito sa subdivision. Sa labas lang. Dahan-dahan lang tayo para hindi matapon yung baon na dinala natin para sa kanya. Umuulan-ulan pa. Ang nangyari kasi, bumili lang ako ng lugaw. Bumili lang ako ng lugaw. Tapos, napansin ko, as in payat na payat na talaga. Kaya nung napabili ako ng lugaw, bumili ako ng kwek-kwek na 4 na piraso. Yung dalawa pinakain ko sa kanya, eh mukhang kulang pa. Kaya sabi ko babalikan ko siya. Thank you. Sana hindi tumapon yung ulam sa kapagkain. Dito lang siya. Hindi tumapon.
You were the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you our Christ. What a beautiful name it is. What What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus.
Kita niyo ang payat, di ba?
You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is.
Ayan si Doggy, oh. Kita niyo?
The name of Jesus.
Ayan.
What a wonderful name it is.
<clears throat> So I just wanna share mga sir na hindi lang tao ang nagugutom ngayong quarantine, lockdown.
The name of Jesus.
Marami atang mga hayop ang mga nagbabantay sa mga establishment, mga business establishment ng mga amo nila. Nakakalimutan na atang may aso sila. <laughs> Naawa ko dun sa aso kanina eh. Sabi ko, habang kumakain yung dalawang magnobya dun sa lugawan kanina, ay nakatingin yung aso. Parang pulubing hindi makahingi kasi nakakadena. Naawa ko.
How good you are. I love to sing your name, Lord.
Yun lang mga sir. <clears throat>
Love to sing of who you are.
Yes sir.
Death could not hold you.
Bye.
The veil tore before you. You silenced the boast of sin.